Ayan, tara po dito sa bilihan ng mga bulaklak na pangdekorasyon. O, diba? Napakagaganda mga lalabs. O, diba? Yung mga mahilig po sa mga plastic na bulaklak po dyan. Ayan, napakarami po dito ang pagpipilian. O, kung mapansin niyo po, ako po ay mahilig din sa ganyang mga bulaklak na panlagay sa mga lamesa na mga artificial. O, diba? Napakaganda po ng mga kulay at mga design. O, kita nyo, ayan, o, tapos meron pang mga sunflowers, may mga roses, at iba't ibang klase ng mga bulaklak. O, ayan. Kung pansinin nyo po, napakadaming pagpipilian po dito. O, ayan po. At talaga namang gandang-ganda ako sa mga bulaklak na ito. Sino po ba mahilig sa mga artificial? O, ayan po. Ayan po pala yung aking dalawang Junakis. Ayan yung aking panganay at ito yung aking bunso. Pinakikita pa yung kinuha ng kuya niya na uh, pangsabon, safeguard, at bumili po ng alkansya. <laughs> Nakikita na aking bunso. Ayan po sila at nagtitingin-tingin din ng mga bulaklak. Balak yata pakyawin to mga lalabs. Oh, ang ganda ng sunflower. Napakalalaki mga lalabs. Ayun sila sa gawin ng cactus. Napakarami po magaganda. Tapos ito, oh, napaka-cute. O, diba? Napakaganda yung color pink. Ang ganda naman talaga nito mga lalabs. Tapos may mga roses na akala mo talaga ay totoong totoo. Kung pansinin po ninyo, napakaraming pagpipilian dyan ng mga bulaklak. At dun po sa ilalim, meron po dyang mga lagayan ng paso. Ito, napakaganda, oh, pink. Yung mga mahilig sa pink, o, diba mga lalabs, ang gaganda talaga naman. Kaya sino ba naman hindi mapapabili dyan? Talaga kung may pera ka, ang sarap pumamili ng mga bulaklak na artificial. Pwedeng panlagay sa loob ng bahay at pwede ding panlagay sa inyong mga garden, o, diba? Ayan po yung mga cactus, akala mo totoong totoo. At yan po ay mga artificial lamang, mga plastic na mga halaman. At tingnan nyo, ayan, parang may sabila pa. O, diba, napaka-cute. O, diba, napakagandang pandekorasyon niyan. At saka panlagay sa mga garden po ninyo, napakaganda po yung pang-display sa mga garden. O, diba? Yung mga mahilig mag-garden-garden dyan. O, diba, mga lalabs? O, yun lang. Paano? Thank you for watching mga lalabs. Bye-bye po sa inyo.